Good morning! Welcome back to my channel. Eh, ngayon, ang gagawin ko ay magbalat ako ng potatoes. Dahil mamayang gabi ay gagawa ako ng potatoes cream. Lagyan ko lang siya ng konting gatas, tapos konting butter. Tapos lagyan mo siya ng cheese cream o kaya yung cheese powder. Eh, masarap ito eh, pangpares mo sa karne. Kaya ito, maliliit lang yung potatoes ko. Tingnan niyo. Maliliit lang, pero okay na din. Ibigay ito sa kaibigan kong Pilipina din. Kaya maraming salamat sa iyo na binigyan niya ako ng potatoes. Kumusta, kumusta kayong lahat dyan? Ang tagal ko nang hindi nakapag-YouTube. <laughs> Dahil na, dahil napaka-busy. Eh, kaya ngayon ito naman, back naman tayo sa YouTube. Ito guys, pakuluan natin yung potatoes. Ayan, hayaan lang natin siya dyan ng mga ilang minutos. Ito ang gagamitin natin guys sa pinakuluan nating potatoes dahil luto na. At saka ito, ilagay mo lang siya dito. Madali lang siyang gawin guys, hindi siya mahirap gawin. Ayun, iikot-ikot mo lang siya dito at saka ito na ang resulta. Tapos lagyan ng konting butter at saka konting cheese powder at saka gatas. Kung halimbawa walang gatas, pwede ding tubig, masarap din. At saka konting asin. Sa atin, sa palagay ko, pwede mo din itong isabay kainin sa yung tinatawag sa atin na lang-, langgonisa. Dito sa Italy, ang pagkain nila nito ay isabay sa karne. Yun lang. Maraming salamat sa times pagtingin. Pakisuporta po.